Yung gandang bahay nito ah.
Ang ganda ng bahay. Oh, ayan nga, you are arrived. Oh, ayan na.
Ito, dito na nagpin.
Ito daw.
Oo, you are arrived na daw, sabi. Tignan mo nga, tignan mo nga.
Tignan natin.
Ay, yung mga aso andun oh.
Ay, may aso. Ay, ayan na, may aso. Huwag kang maingay, nagagalit yung aso.
Eh,
Sakto, di ba Baguio?
Uy, masira naman yan!
Malamig. Uy, nasira na.
Gagi ka.
lumabas na ba? Hindi pa ata lumalabas eh. Lumabas na?
Idol, nandyan na.
Asa na?
Uy!
Uy!
Hoy!
Ang layo ng kape mo!
Ah, ang layo ng kape mo, grabe naman.
Sabi mo. Idol, idol. Sabi mo, magpapakape ka.
Bakit naman ganito?
Ang la- Ang layo ng kape mo.
Dito tayo magkakape? Tsaka kanino ba to?
May kape, may pagkain ba dyan?
Wala bang doorbell sa inyo?
Bakit?
Na, mamaya ka na kasi umano eh. Na, mamaya eh.
Sanay ka.
Baka makancel pa yung kape.
Kaya nga. Kalma lang, kalma, kalma.
Ang ganda ng bahay, huwag ka nang ano.
Ang layo-layo eh. Sabi mo, smile, smile. Smile.
Sana...
Smile.
Baba, yung nakita ko.
Smile.
Babae.
Babae na naman.
Nakita ka na.
Smile!
Ang dami mo nakaharap dito.
Yan.
Sabi nga, smile.
Dito na lahat, oh.
Ito ba yung smile?
Sanay kasi siya sa akyat bahay, walang doorbell sa kanila eh.
May door.
Bakit mo ba kami pinapunta dito?
Teka lang! Ba't kumpleto kayo? At saka ba't nandito ka?
Oo, ako lang.
Sabi mo kahapon sa video mo, magpapakape ka.
Oo nga.
Una sa malamig.
Sa malamig.
Oo.
Bakit parang nabigla ka na nandito kami? Ayaw mo ata kami nandito.
Aray ko, nakalimutan na.
Layo ng biyahe.
Tara na, pasok, pasok, pasok!
Layo ng binyayo eh. Ha?
Oh, pasok daw, gagi.
Ano?
Pasok daw.
Pasok, pasok. Dito.
Wow, ganda naman. Grabe, idol.
Ay, grabe, ang ganda.
So, dapat laging nakasmile.
Ang dami, ang dadaldal ng mga bisita mo.
Nakakaangat ba to? Nakakaangat ba to?
Ang papangit mga kabanding, ang dadaldal.
Nakakaangat.
Guys!
Kaya nga.
Naka, ay, ay, asan na?
Teka, bakit?
Yung pagkain.
Bakit?
Di ba?
Oh, medyo gutom na rin ako eh, no?
Kape tayo, kape.
Gutom na rin ako.
Teka lang!
Ako, layo
Tayo, magkape tayo.
Payong ito eh.
nito eh. Gutom na kami.
Oh, napagod kami.
Wala na, no, dahil papass out na ako. Gugutom na.
Kung ganito yung mga bisita mo, laging reklamador.
May pagkain ba kayo?
Mga reklamador, ang hihirap maging bisita.
Doon, no?
Yung kape muna.
Kasi yung ka... Sasakyan.
Grabe ang lamig. Kape, kape.
Tignan mo mamaya.
Teka!
Kape, tek.
Ang sasakit sa ulo! Meron akong ano, may sasabihin ako sa inyo na mas magugustuhan nyo.
Ano ba
Ano
Ano ba
yun?
yan?
yun? Teka,
Oh, ano
Kinakabahan kami
teka, teka.
yun?
dyan.
Other than pagkakape.
Ano?
Oh?
'Di ba kumikita ka per month?
Oh, oh.
Oh.
Kumikita ka per month.
Oh.
Kumikita ka per month.
Oo naman.
Ikaw, kumikita ka per month.
Oo naman.
For as low as ten thousand pesos, magkakaroon ka na ng ganitong bahay.
Oo, hindi nga.
Oh, ten thousand lang?
Grabe.
Uwe!
Hoy!
ten thousand, lima daw yung kwarto.
ten thousand?
Prankster to! Wag kayong mag-aalala.
Prankster niya, huwag ka maniniwala.
Naniniwala kayo eh.
Sampun libong bahay sa Baguio?
Walang ganon.
Napakamura naman.
Eh, wala.
Grabe naman ang
Teka! Ang daming sinasabi!
Ano yan? Networking?
Wait!
Hindi.
Hindi, networking yata eh.
Hindi, sige, o ano.
Pasok tayo para malaman nyo na legit na akin to. Tara, tayo sa ground basement.
Saan? Ay, may
Ay, grabe.
Oh, basement?
May ground
grabe.
Uy, may basement?
pa.
Sampun libo lang?
Grabe.
May bunker ka?
Sakto, may kasama kang bata. Andito si Boss Baby. Pasok tayo.
Grabe yung basement nyo.
Grabe yung basement.
Wow! Ganda naman.
Wow! Kabibi!
Dito sa basement,
Ay, may ganito pa,
Smile at the Pines.
Ay, di ba pwede maglaro?
oh. Ano ba to?
May arcade.
Eh, ang laki ng ano nyo, ah!
Grabe naman.
Ganda dito. Ang ganda.
Grabe, ang laki!
mapapamangha talaga kayo.
Grabe!
Ganda, oh.
Mapapasmile at the Pines kayo. Tara, pasok tayo dito.
Grabe. Uy, teka lang.
Meron tayong mga bunk beds dito.
Dito na lang tayo, dito tayo. Uy, may bunk beds po, oh.
Wow!
Good for four packs.
Hala!
Ganda.
Uy, kasyang-kasya tayo dito.
Actually, kaya ng dalawa kada isa eh.
Ganda, oh.
Oh.
Barkadahan, tatlo yung kabit mo, pwede dito.
Ay!
Magkano to?
Uy, pa!
Magkano to?
Boy! Para sa'yo to, para sa'yo.
Grabe naman kayo. Tat tatlo yung gabi.
Dalawa babae mo!
Sakto sa'yo, dito ka, tatlo sila doon. Pwedeng pwede.
Ano to? ten thousand to? Ito lang?
Hindi!
Ito lang.
Ay, hindi.
Grabe naman, man. There's more, there's
Meron pa, meron pa.
There's more?
more, there's
Isa lang to.
Kala ko ito lang ten thousand.
Isa lang to sa mga kwarto dito. ten thousand, lahat na to. Tara.
Tara, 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 tara.
Tara, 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 tara.
Oy! By the way, itong basement, may sarili ding C R.
C R.
Uy, may ano, sobrang lamig eh.
Ay, may privacy.
May hot and cold ba yan?
May hot and cold dyan?
Meron. Huwag mo kaming minamaliit dito.
Ay, may hat.
Ang tagal kong pinag-ipunan yan. May hot and cold yan.
Ay, grabe.
Hala, pwede mag...
Boy, alam mo na.
Pwede magtinda ng yelo dyan?
Ang ingay. Yanin na yung mga bata dyan sa arcade. Tara. Mapapasmile talaga kayo at The Pines. Isa lang yun sa mga kwarto dito sa Smile at The Pines dito sa Baguio. Pasok tayo sa loob ng mismong bahay para mas ma-appreciate nyo yung pagkaganda ng bahay.
Grabe. Smile dito.
Tsaka, yung pagka-feel at home nyo.
Oh.
Tapos, kung bakit nandito yan, dalawang dinosaur ko, pet-friendly din to.
Ba't nandito to? Oh.
Talaga?
Grabe! Pet daw, pet, pet.
Apit ba? Kala ko ano.
Kala ko puwet.
Sorry, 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 sorry.
Para kayo.
So guys, welcome to The Smile at the Pines. Tingnan nyo naman.
Oh!
Wow! Kubaw!
Ang ganda.
Wow!
ten thousand lang talaga to?
Wow! Wow!
Aesthetic, oh.
Grabe.
Pagpasok nyo dito ng barkada, pamilya nyo, pwede kayong magstay at magkaroon ng bonding dito mismo sa sala ng Smile at the Pines.
Grabe.
Dito sa Baguio, alam naman nating lahat na medyo malamig, kaya meron sila pre-provide na fireplace dito para kung gusto nyo magpainit dahil sa malamig na panahon, pwede kayo magtambay dito.
Ay, hindi ko na kailangan yan.
Ganda, grabe, high-tech.
Ako hindi ko na kailangan yan. Hot na ako eh.
Modern.
Ba't ang dami mong dala?
Ha?
Uy, dito yan. Hindi naman sa atin yan eh.
Uy, kasama nga, di ba kasama to sa ano?
Yung ten thousand, bahay lang, hindi pagkain.
Hindi ba kasama to? Anak ka naman ng ano?
Guys, meron tayong sala. Meron tayong kitchen. At syempre, hindi mawawala ang kape!
Kape! Grabe yung kape.
Teka, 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 teka,
Oh!
Meron pang ano.
teka lang.
Uy, naman eh.
Mamaya na yung kape. Kailangan nyo muna ma-appreciate yung ganda ng bahay ko dito sa Baguio.
Grabe, na-appreciate ko yung bahay.
Bahay niya, ten K lang.
Diba?
Oo, na-appreciate.
Ganda, oh. Tara mo, aesthetic yan, oh.
Bahay niya. Grabe, sorry, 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 sorry.
Excuse me! Dito sa baba, meron din tayong C R.
Ay, ang ganda.
Ang ganda.
Meron din tayong Kwarto.
Uy!
Wow!
Wow!
Ang ganda naman.
Meron din tayong kwarto dito sa baba.
Lo!
Ang laki.
Uy, grabe.
Ang spacious.
Uy, ang lambot.
Saka ano?
Ang lambot.
Teka, pag galing ka sa labas, hindi ka muna humihiga ng bed kasi medyo madumi sa labas.
Ay. Ay, hindi ka na.
Oo, dapat magpalit ka.
May grapes, may grapes. Tinan mo, grapes ba yan?
That's what you call etiquette.
Uy, may puno pa oh.
May grapes.
Totoo ba yan?
Ay, hindi naman pagkain eh.
Totoo?
Oo.
Tikman niyo nga, tikman.
Pagkain.
Mga patay gutom yun na imbita ko ah.
Tikman mo nga. Ha?
So pag nagstay ka dito sa Baguio, gusto mo parang may sarili ka na bahay. Pwede kayo magluto dito, pwede kayo mag-prepare ng food nyo. Plus, merong sariling
Re. May laman, may laman.
Ano?
Ay!
Grabe!
Oh! Grabe. May laman, mamigay naman kayo niyan.
Grabe! Grabe yun!
Uy, ang papangit nyo mag-ano, bisita!
Grabe. Ito muna nga ako. Ito masarap ito.
Ito, ito, ito. Tama na! Isa, isa, isa.
Cake ba yun?
Ano ba?
Tama na!
Ito naman eh.
Ito naman eh.
Parang ano eh.
Isa lang ano eh.
Para namang ano eh.
Sa akin eh.
Nag-house tour lang eh.
House tour lang eh.
Parang, parang kayong ano. Paano mo may pagtagalin dito?
Uy, ano meron din sa taas, B?
Ang laki naman ito.
Uy, ang lamig. B, ang ganda naman, B.
Ganda.
Grabe.
Uy, nauna ka na dito!
Ganda eh.
Guys, welcome to my master's bedroom.
Grabe.
Wow!
Grabe, uy.
Tingnan mo yung
Ganda.
Grabe ito.
ano, ano ba tawag dyan?
Uy, grabe
Tinan mo to. Ano to?
Chandelier?
naman.
Grabe naman.
Ang ganda, B.
Ganda. Ganda ng T V.
High ceiling.
Laki
Uy, grabe yung T V mo.
Meron tayo ditong balcony pag gusto nyo magtambay. Meron ako ditong pinrepare na table, tas may dalawang chairs. Tas pwede ka dito mag, ano, sightseeing, problema mo, isipin mo, gano'n.
Grabe. Ang ganda ng view.
Diba?
Puro pine trees.
Tas ang lamig. Mapapasmile ka talaga at the Pines. At ang ginagandahan dito, yung master's bedroom natin, may sariling C R.
Grabe, kada kwarto may C R.
Ganda. Ganda kwarto.
Ganda.
Ay, eto, eto, eto.
Uy! Pang-apat to ah.
Ba't parang walang kama?
Grabe.
Ba't walang kama?
Ba't parang ito, ito na yun?
Ito lang yung kama?
Kunwari, meron kayong extra na bisita.
Ito kasi.
Oh.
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 Akyat tayo sa taas.
May taas!
Oh, may taas to. Yung kwarto may itaas.
Ala.
Hala.
Ito yung bed nitong pang-apat na room na good for two packs.
Oh.
Oh.
Ganda oh.
Bagay ako dyan.
Low tide.
So, dito, pwedeng tatlo yung tao.
Grabe yung aesthetic, no?
Wow, ganda oh. Ganda dito.
Ganda.
Apa, ano?
Amazing, di ba?
Uy, ten K lang.
Grabe, ganda.
Kuha na rin tayo.
Kuha na rin kami, ten K lang.
Oh, ten K lang.
Teka lang, hindi ko pa napapakita yung
Ba, ten K lang?
Apat.
panglimang kwarto.
Ay, lima.
Ah, may lima pa.
Pasok, guys!
Ay, ito na pa lima.
Ang ganda.
Grabe, ang ganda.
Grabe, kabibi.
So, ito yung panglimang room dito sa Smile at the Pines.
Wow.
Ay, wala rin ano, walang higaan.
Ganda.
Meron din, nasa taas, loft type.
Ayun o.
Pwedeng tatlo din yung matulog dito.
Look, nag-i-extend din pala siya. Nagiging kama din.
Wala.
Totoo ba?
Oo.
Nagiging kama din siya.
Na-extend siya. Yan o.
Ba't ka nandyan? Kanina pa kami nandito.
Ay, galing.
Hindi ka pa bayad. Hindi ka pa bayad.
Hindi pa bayad?
Baba na guys, medyo na-amaze na kayo talaga.
Oo, grabe. Pero mas gusto ko dito sa baba. Mas gusto ko dito.
Daming pagkain dito, boy. Dito lang tayo, boy.
Okay na.
So mga idol, naghahanap ba kayo ng bahay sa Baguio na pwede niyong pagstayan for as low as ten thousand pesos, good for eight packs? Meron na kayong mapagstayan na ganito kaganda, ganito ka-modern, at ganito ka-aesthetic na bahay dito sa Baguio. At hindi lang yon, sobrang lapit pa sa mga tourist attractions na pwede niyong puntahan dito sa Baguio. So sa mga nagbabalak umakyat ng Baguio, lalong-lalo na sa summer na to na napakainit, bisitahin nyo ang Smile at the Pines. Nasa comment section yung kanilang page. Pwede kayo mag-inquire dyan mga idol para ma-experience nyo ang Baguio feels at ganito ka-modern na bahay dito sa Baguio for as low as ten thousand pesos.